So, welcome kayo guys sa YouTube channel natin. At welcome kayo guys sa YouTube channel natin. At pasensya nyo na yung boses ko, medyo paus ako eh. <clears throat> So, ang topic natin ay tungkol doon sa nag-comment doon sa mga video natin. At ang tanong niya ay kung magkano ang gagastusin niya sa 3 meter by 4 meter na kwarto. So, dinescribe niya sa atin kung anong itsura ng kwarto. So, ayon sa kanya, may apat siya na poste sa kwarto niya. Siyempre, automatic may bintana yan at saka pinto. So, hindi niya dinescribe doon kung gaano kalaki yung bintana at saka yung pinto. Pero, ginawa na lang natin na standard yung dalawang bintana niya at saka yung isang pinto. So, dito bali, nilista ko na ang mga gamit na kailangan mong gamitin dyan sa sinasabi mo na kwarto sa tinatanong mo. At ayon pa sa kanya, ang taas ng kwarto niya is 3 meter magmula doon sa flooring. So sabihin na natin sa footing na. So dito nilista na natin. Sa column footing mo, dito sa mga parilya ng apat mo na poste, kailangan mo yan ng dalawang semento, 6 na sako na buhangin at 8 graba. 8 sako na graba. So sa poste natin, yung sa pinakaposte na 3 meter din yung taas. Ang kailangan mo semento is 4 na piraso, 10 sakong buhangin at 16 sako na graba. So yan ang kailangan mo sa column footing at saka sa column mo mismo, sa poste mo. So kailangan mo dyan ng 20 pieces na 10 mm at 16 pieces na 9 mm. Okay. So lipat na tayo doon sa wall, sa pader mo na, sa wall. Sa wall mo. So unahin natin ang wall footing. Diyan sa wall footing mo, diyan sa 3 meter by 4 meter na kwarto mo, ay kailangan mo dyan na pitong pirasong semento. So ang buhangin mo is 17 sako at 30 sako na graba. So ang kailangan mo dyan sa footing mo na bakal ay 5 pirasong 10 mm at 20 pieces na 9 mm. So lahat na to dito sa mga bakal sa Sa wall mo, sinama ko na yung vertical at sa horizontal dito sa 20 pieces na to na 9 mm. So ang hollow block mo pag wala siyang bintana is 371. Pero pag may dalawa siyang bintana at isang pinto, magiging 311 na lang yan. So ayan, 311 na lang yung hollow block mo na gagamitin dyan sa 12 square meter mo na kwarto. So kailangan mo dyan ng 13 pieces na semento dyan sa mga hollow block mo at 52 sako na buhangin. So ayan na. Kung natandaan mo yon kanina mula nung sinabi natin, inumpisa natin yung column footing, tapos poste, tapos wall footing at CHB. So dito tinotal na natin kung ilan ang kailangan mo lahat. So ito na. Ang bali total ng semento na kailangan mo is 26 pieces na semento. Lahat-lahat na yon. So ang rebar mo na 10 mm is 25. 25 pieces na 10 mm. Tapos yung 9 mm, ang 9 mm mo is 36 pieces. So ang buhangin mo bali 85 sako. So kung i-convert natin to sa cubic, 3 cubic to. 3 cubic na buhangin ang kailangan mo. Sa graba naman is 54. So 54 sako na graba ang kailangan mo. So kung i-convert natin sa cubic to is 2 cubic to. So 2 cubic na graba ang kailangan mo. So bali total na nito, ang semento mo is 5,720. Yung 10 mm mo is 3,500, 9 mm mo is 3,240, yung buhangin mo is 3,000, at yung graba mo is 2,000. So ang suma total natin yan sa materialis na gagamitin mo is 17,420. So magdagdag ka na lang ng 5,000 para dun sa plywood at saka mga 2x2 mo para sa formas ng mga poste mo. Tapos dagdag ka lang 10,000 para sa bubong mo, sa trusses at saka sa bubong mo. So kung i-total natin yan lahat, so 32,420 yung estimated natin dyan sa 12 square meter na kwarto mo. So 3 meter by 4 meter na kwarto. So estimated natin yan is 32,520. So kung ang labor nito, sa tansya ko ang magiging labor nito is mga 7 to 10,000. So kaya na to ng dalawang tao gagawin. So yan lang. Yan lang ang masagot natin doon sa tanong mo kung magkano ang budget mo doon sa 3 meter by 4 meter na kwarto mo. So ayan, 32,420.
20. So materyales yan, lahat ng materyales yan. So ito lang, kung may comment pa kayo, dagdag kayo ng comment, mayroon kayong malaman, nais mong malaman, lalo na kung nagpaplano kayong magpatayo ng bahay, comment lang kayo sa mga video natin at sasagutin natin yan. So medyo napaos kasi ako ngayon, kaya dalawang araw hindi ako nakasagot sa mga comment nyo. So mas maganda sana araw-araw nakakasagot tayo ng comment nyo, pero ganito tayo eh, hindi inaasahan. So sobrang lamig kasi dito sa probinsya, kaya gano'n, paos talaga ako.